Linuwagan ko na po. Aata mo. Aba. Pagkalalaki gangga hulmahan. Alam niyo po hulmahan ng sombrero. Lalaki aba. Diyos ko po, salamat po. Kakatuwa ay. Buti kinakaya ng katawan ano po. Silip lang po, lalaki. Ayun po, si Kuya Antoy po ang ating mentor. Din sa ating taniman. Oh. Mas bihasa po sila sa pagtatanim. Yan, ito po yung kinchay dinidilig. Tapos ari po, pinatabaan. Ano, isang karga, kasya? Kapos.
Malang.
Ilang araw ang ano niyan? Ilang araw ang sibol?
Siyam.
Aba, pagkatagal pala, no?
Pag yan ay 2 linggong walang natubo, wala na yan.
Ano kaya?
Hindi na yan, buto na yan.
Paso.
Paso expired.
Pero anong ganda, tayo, pakita ko sa iyo yung kasamahan.
Ano yan?
Pero buhay na buhay, pagka...
Pero sa Lucban naman ay hindi nag-aano ng palyado.
Ay, hindi, hindi.
Maganda dun.
Ang kaso mo, wala nga mabili, kuya. Ubus.
Ay, wala.
Ba't kaya?
Muna,
Ah, marami pa.
may nabawas mo ay kalahati, wala.
Baka. Baka nga higit.
Makapal lang yan, ba ay kalahati.
Ha?
Makapal.
Aba, pagkahaba naman na yung plata, kahit pa.
Maski na. Ganyan din yung hinahasikan ni da Joel Warisa eh, Boss Joel.
Oo.
Ang kalahati niyan dapat ay mga kunay. Anim.
Na-plat. Aba.
Anim na plat. Katamang-tama na.
Ah, di pag, ay, hindi. Akala mo yung marami para mamamatay dyan ay. Tag-ulan ngayon na. Tingnan mo ko, are, kanipis.
Aba, pag ganyan lang ay ano, tuloy na yun.
Ah, di ba ya eh?
Pag ganyan lang ang ano,
Hindi ba pwedeng akatin yung ganyan? O pwede rin?
pwede rin.
Ay, pala naman, hindi paakat ko.
Oo, pwede rin yung apat. Pag makapal eh.
Pag bumakapala na nangyayari.
Hindi naman, matagal lumaki.
Ah, ay, di akat.
Akat, babawasan.
Ay, di tama-tama ka, pan-December na. Pero diretso naman laki nung kahit malalimit.
Oo, diretso yun.
Ay, pala naman. Di lisgamas na. Kaya binagamit ng one side.
Oo, kinchay.
Oo. Ayan, ating one side din ito.
Pag yung ano na, tubo na yung mga, ay,
Ito naman na-spray na lang, ano, machete. Wala na.
wala na.
Meron dyan balon na.
Meron na.
Maganda rin parang may hukay ba din sa gilid, ano, hindi manganganod, ano. Hindi namin tuko yung pagsasalang na yan papaganyan, pala pwedeng itagilid. Tinitimba pa namin. Sanay na sanay magpingga ay. Mamaya tanghali madidilig ko ano. Ayun po, ito pong ating kinchay ay si Kuya Antoy na po ang ating magiging ano nga po, yung mentor. Bukod po sa ano ay kumbaga kung kakayanin po niya na every Sunday ay siya yung magbibisita po dito at siya yung magsasabi sa atin kung anong dapat pong gagawin. Oho. Gawa po ng sila ay mas bihasa. Yan, oho. Tapos po, ang pinaka good news po, bigat at tayo po namuhunan sa sibuyas ngayon ng 130. Ngayon po, pumapalo na po ang presyo ng sibuyas ay 200 na po. Ibig sabihin po, nag-add na ng 70 pesos per kilo yung price nito. Oho. Kaya po, ibig sabihin po, magandang pangitain po na ganun. Oho. Na tumutuloy po yung pag-akyat ng presyo. Ano po? Gawa po ng kadahilanan, nagkakaubusan, nagkakatunawan. Oho. Yan. Okay na po yun. Dilig. Tapos ay sila na ang mag-aasikaso nito. Basta every Sunday po, titingnan nila. Oho. Tapos ay di sila po ang magsasabi ng mga pang-apply na fertilizer, pesticide. Oho. Yan. Maganda po. Good news. Ito nga po ay yung tinanim nila. Tapos ito naman ay yung sa atin. Ito daw po ay siguro 10 days. Babanata na. Oh. Pagdating ng 10 days, babanata na ito. Pwede na po. Ready na talaga.
Ito, nakakapal pala oh. Tapos po, may nakita silang mali dito sa ating ginawa. Oh. Ito po ay pagka, anong tawag dun? Nung pagkabungkal ng lupa ay ating nilagyan ng ipot, oh, panipis. Ayun po pala ay apektado. Kaya po kung mapapansin ninyo, ito yung kanilang tinanim ay makapal-kapal na ano po. Ito yung tinanim natin. Parang 1 week yung pagitan. Mas numipis pa po. Gawa po nung natunaw at gawa po nung inalagay natin na ipot o chicken manure. Yan. Maganda po na sila ang magiging ano natin dito. Magiging mentor nga po ang tawag ko doon. Yun sila yung mag-a-advise kung anong gagawin sa mga halaman. Oh. Yan. Oh. Kaya daw po ito ay parang lumiit yan o tumunaw. Gawa daw po ito ng ipot. Yan, ipot. Pero babawi pa daw po yan, mga 1.5 month. Ganon pa po katagal. Ngayon ay September, di October, November, November half. Ah, September, ah. September. Di October, November half nga po. Ito pa maha-harvest. Papunta na ng December. Bumagal po ang pag-ano niya. Tapos po, in-apply na rin niya ng, yan o, triple 14. Maganda po yung offer nila sa atin. Oh. Yan po ang ating sibuyas, kahit po yan ganyan, may target time po tayo niyan, pan December. Oh. Kumbaga isang tanim pa bago ibenta. Pero po marami nagsasabi, sila rin mismo po, sila Kuya Antoy, na pagka nag 300 na yung presyo or nag 250 at ready to harvest na, sambutin daw po muna yung puhunan. Kumbaga 27,000, kuhain na muna yung 27,000. At marami rin po naman daw yan ay. Ang estimate nila ay kung basta po kung masambot na yung 27,000, saka pa lang po itanim uli yung panibago para daw po hindi tayo madalhan. Maganda po yung pagkaka-advise nila. Oh. Yan. Hindi na po naman tayo sa mga papaya. Titignan po natin kung may silay na. Ba, may pusa din eh. Shhh. Eh. Bago kaya ari.
Psst, ba nagkapusa? Pusa ng kapitbahay kaya ari. Bakit? Ano? Pusa ba ng kapitbahay? Ha, sasama ka dun sa aking mga pusa. Ning. Naglalaog ba ka ari, mamo? Naglalaog. Maamo ba talaga ang pusa kahit saan banda? Ano po? Ming Ming. Baka hinahanap ka ng amo mo, baka pwede sa kapitbahay. Ari po na may didiretso na tayo din sa ating papaya. Titingnan ko kung may silay na ba. Maluluogan ko pala ito. Wala pa dito. Ah, laki na rin. Gapitsil ay. Oh. Gapitsir ay. Yan, ari po. Oh. Ito, luwag. Atin pong chinecheck din yung silay. Ah, kinis. Ari po, diretso update na po. Laki oh. Isang dangkal at kalahati po. Isang dangkal maghati. Oh, meron pang over the bakod. Bango ba ng bulaklak ng papaya? Kaunting silip lang. Hindi pa. Naging tatlo yung ano, branch oh. Sanga. Yan, update po sa ating papaya. Parang ito yung higpit ating pong babawasan ng tali. Higpit, oh. Sabi kong higpit, hitak na hitak yan, no? Lumuag-laag. Ah, pagkalalaki ay, oh. Laki po. Oh. <laughs> Higpit na hitak na hatak ay. Oh, yan po yung kabuuan ng ating papaya, oh. Oh, niluwagan ko na po. Aata mo. Oh. Aba. Pagkalalaki, gangga hulmahan. Alam niyo po hulmahan ng sombrero. Oh. Ah, ah. Lalaki, aba. Diyos ko po, salamat po. Kakatuwa ay. Oh. Buti kinakaya ng katawan, ano po. Mm. Silip lang po, lalaki. Aw.
Hindi pa po, ito naman magsasabay-sabay. Akin lang ang niluwagan. At gawa nga po ng masikip. Tayo nga maglakad ng sikip ang ating suot. Eh, talaga tayo mahirapan. Aba, ay buskad. Kung saan ay busog na busog, ay ano po. Oh. Sikip ang isang sakong bimig. Ito oh. Yan po ang update. Oh. Hindi pa rin, tagal din po pala maghinog ng gaito. Oh. Pakilasa ko po naman aray basta maghinog, basta umandar yung pagkahinog niya. Dire-diretso yan, no? Sunod-sunod. Pwede rin siguro na epektuhan ng ano, nung pagkabawas po natin ng ano, dahon. Lalaki. Aray oh. Talagang busog na busog. Ito po medyo maliliit ang bunga. Ito. Yan na po ang ganap sa ating mga papaya po at saka din sa ating kenchay. Oh. Yeah. Yan na po ang ating kinchay with papaya. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan? Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.